Yan mga tol, maglinis muna ako. Gubat na oh. Oh, anong ginawa dito? Ayan mga tol oh. Gubat na siya. Lilinisin ko muna. Ay, napunta na sa kuryente mga tol. Delikado ito. Baka mag-short mga tol. Live pa naman yan. Ayan oh, delikado na yan. Napunta na sa kuryente mga tol. Buti na lang nagguantes ako mga tol. Delikado. Punta sa kuryente. Itong halaman sa kabila mga tol, ito yung problema eh. Lagi kong nililinis yan eh. Ayan mga tol, oh, dami oh. Ano pa to eh. December pa ako wala dito kaya dumami mga tol. Ayan oh. Mm. Mm. Delikado ito mag-ground mga tol. Live pa naman yan. Ito, tanggal na oh. Kailangan ng tali mga tol. Tatalian ko yan mamaya. Oh, sobrang init pa. Ayan oh. Silong-silong muna mga tol kasi mainit. Oo. Maakyat na. Maakyat na mga tol. Hmm. Lumaki yung puno. Yeah. Yeah. Yun.
Huh. Mainit. Mainit mga tol. Mamaya itaking ko na yan. Ito ang problema mga tol. Oh. Susungkitin ko yan mamaya. Ito, may itak ako mga tol. Hmm. Ito yung ano nila, kable nila oh, yung mga nag, ang tawag na ito, hmm. Kakabit ng mga cable. Hindi na nila kinuha. Kalat tuloy dito mga tol. Ayan. Yung mga nagkakabit ng ano, mga kandidato na nagkakabit ng mga tarpaulin nila, ang tawag nito. Ayan oh. Tapos ng eleksyon, di tinanggal.